Ang sinasabi kasi ng ilang grupo ng mga D D S, etong si Harry Roque daw at etong si Maharlika ay gustong solohin yung mga live na ginagawa dyan sa The Hague kung may pagtitipon man yung mga D D S. Ayaw ata nila na yung mga vlogger ng mga D D S, lalo na po yung mga baguhan at hindi pa masyadong kilala, ay wag na daw sanang umiksena. Yun yung nababasa natin. So galit na galit etong si Harry Roque dahil ang isang D D S vlogger ay pinuna sila ni Maharlika doon sa kanilang uh, kagustuhan na yon. Gusto daw kasing i-monopolize, yun yung term, na itong si Harry Roque at Maharlika ang live at ang social media uh, reporting na tinatawag na itong mga ito dyan sa The Hague. Uh, ayan. Importante daw kay Harry Roque na siya ay makapagsalita. We, <laughs> nasusobrahan na po kayo sa kasasalita. Nawawala na kayo ng substance, nagiging O A na kayo, nagiging tanga na kayo, at nagiging kahiya-hiya na kayo. Mister Harry Roque, hindi sa lahat ng pagkakataon yung mga sinasabi nyo ay sasangayunan na, kahit, kahit mga D D S mismo ayaw na rin sa inyo pala. Yun yung nakakatuwa. Walang bago dyan dahil mulat sa poll, ganyan na ang kalakalan ng mga D D S. Inggitan dito, inggitan doon, palakihan ng platform. At yun nga, yan. Uh, darating sa punto na sila-sila ay magsisiraan, magbabatakan, magpaparinigan at kung ano-ano pa. Barilin nyo na lang daw si Harry Roque. Importante daw kasi sa kanya ang makapagsalita. <laughs> Pero yung mga sinasabi niyo po kasi ay puro fake news. Eto, may resback nga etong si Harry Roque doon sa isang D D S vlogger na pinuna nga daw sila. Aniya, hindi siya magpapasupil at ipaglalaban niya ang kanyang karapatan na magsalita. O, ayun naman pala, edi magsalita ka ng magsalita. Magsalita ka ng may, may halaga. Magsalita ka ng may kabuluhan. Kasi kalimitan, sa puntong ito, yung mga sinasabi niyo, yung mga lumalabas sa bibig na si Harry Roque, puro basura, wala nang kabuluhan. Lalong, lalong nagbibigay lamang ito ng kahihiyan sa sarili niya, sa pamilya niya. Dahil, Diyos ko, talaga ba na andito ka na sa punto na ito, Harry Roque, na sobrang baba na ng mga diskurso at argumento mo? Nakakahiya.